Kumusta na school mo, Vanessa?
Okay lang po. Kakatapos lang ng exam kahapon.
Kumusta na mga grade?
Okay lang.
Okay lang din? Hindi tumaas?
Tapos po, kaso ano, eighty-nine.
eighty-nine? Taasan mo pa yan.
ninety, ninety ang with honors. Isa na lang.
Oo. Oh, ganun. Taasan mo pa para ano, makamit mo yung mga pangarap mo. Huwag ka munang maasawa maaga. Anak ko, ikaw rin nagpapahamak sarili mo pag ikaw bata ka pa.
Bawal pa lang.
Huwag ka talaga mag-asawa kasi pag nag-asawa ka, wala ka ng grasya. Tapos ang lahat.
College po.
Mag-college ka muna, tapusin mo, magsikap ka. Tapusin mo talaga yung ano mo, school. Kasi pag...
Ah, ito.
Yan ang sayo. Yan, Vanessa.
Let's open this.
<laughs> Ano, ano, ano ang gagawin? Grabe yan.
Ito talaga siya.
O, habang mag, ah, ano ka, magbubukas, magpasalamat ka ulit kay Pinky Papi.
Thank you so much po, Ma'am Papi.
Na isa kang, na isa kang nabigyan. Diba?
Unexpected ko ito.
Oo.
Ko ito alam.
At isa kang, at isa kang nabigyan, na, na isa ka sa mga ano.
Napiling ano.
Meron na din kay, ano yan, kay, uh, uh, kay Joy.
Bigyan. Thank you so much po.
Yan, labas mo muna. Wow, bag. Kasi nagtaka ako eh. <laughs> Ba't may meron na ganun? <laughs> O, diba? Yes, mas marami sa'yo.
Thank you po.
Nagtaka ko ba't konti yan lang? Lalaki pa ang perfume. <laughs> Mali yan! Diyos ko. Ay.
Alam, thank you so much po.
Yan ang madami. Yan. O, diba?
Ayan.
Galing nga. May bag pa. Siyalan. Yan ang ano ha, binigay sa'yo kasi ano, yun. Meron din ako niyan.
Diba?
Pareho tayo ni Joy niyan.
Thank you po.
O, pareho tayo ni Joy. Ooh, pabango.
Nag-unboxing. <laughs> Oh my God.
Ah! <laughs> Oh gosh.
Ah, perfume.
Oo. Tiya, wag ka munang magulo, tiya. Nagbablog kami.
Meron ako dyan.
Oh, meron ka niyan. Ay, pulbo.
Ah, thank you po.
Mamahalin yan. Oh.
So much po.
Magaganda ka niyan pag yan ang gamitin mo.
Hala.
Ay! Ayun. Paborito ni ano. Paborito mo yan?
Nag-tutorial sa ano.
Ano tutorial talaga. Oh, yan.
Wow!
Wow! Grabe. Para kay Vanessa.
Thank you so much po.
Zero. <laughs>
<laughs> Tingnan natin.
Kasi, oh, bigyan, tignan no, tignan no. Grabe. Grabe. Magsipag ka mag-aral, Vanessa, ha? Kaya binigyan ka ng ganyan ni Sis Pinky kasi para lalong sipagan mo yung pag-aaral mo.
Isang, isang points na lang po.
<laughs> Hayaan mo si Tia. <laughs> Ayan. Wow, grabe. Sis Pinky.
Unboxing.
Unboxing. Ah.
Ala! Ang laki!
Ang laki. Oh. Sige, buksan mo.
Thank you po.
<laughs> Ah, di ba?
Ah.
Ah, ayan, buksan mo pa. Ah, grabe, meron.
Ala, meron pa.
Ah, meron pa.
May kay Vanessa daw nagpadala,
Aba, meron pa. Pareho kayo ng Joy.
What speaker? May mouse. Thank you so much po talaga. Dito siguro to.
Ano yan? Ano yan sa ano, pwede kang mag pwede yan, pwede, pwede mo pindutin, gamitin mo siya instead na daliri mo.
Ah, pwede maging parang mini laptop siya.
Yan, o i-connect mo yan. Oo. Yan.
Ito po, may relo po. Thank you so much po. <laughs> Ano po ibang masabi? Unexpected po kaya ay nag-church, after church po, meron pong pinaabot na ganito sa akin. Maraming maraming salamat po. Magagamit ko na po ito kasi uh, title defense din po kaya kami. Ma-defense din po kaya kami. Kailangan po baga ng ano, parang laptop. Mas ano po, mas madaling magawa.
Ayan, yun, maganda yan.
Maraming maraming salamat po sa nagbigay.
Sis Pinky.
More blessings po para sa iyo, para marami ka pa pong matulungan na ganito. Marami ka pa pong mabigyan. Thank you po.
Wow, grabe.
Ang shala!
O, diba?
<laughs> Nanginginig ang kamay ko.
Nanginginig. <laughs> Ito din, yung cellphone, te, galing din sa kanya to.
Super, super happy.
Yung gamit ko.
Ah, ano ko bago.
Yan sana ibigay niya sa akin gusto ko. Kung gusto ko, sabi ko cellphone na lang. Mm-mm, kasi ano, mas gamit ko yung cellphone.
Ang ganda.
O, diba?
It's off.
Mm-mm. Ayan, Sis Pinky, ayan na, natanggap na ni, uh, ni, si, ni Vanessa yung regalo mo para sa kanya.
Thank you po.
Pa- maagang pamasko, Sis Pinky. Ayan, thank you so much, Sis Pinky.
Wala na po akong wish.
Wala ka na masabi, Vanessa?
<laughs> Oo po. Thank you so much po talaga.
So, ayan. Na nakita ang napakagandang ngiti ni Vanessa, guys. Oh, oh.
Thank you po.
Grabe ang ngiti ni Vanessa. Ayan, tanggap na lahat. Ayun. Magpaganda ka lalo, ano, Vanessa.
Natanggap ko na po.
Maganda to, Vanessa, oh. Ayan, ayan, di ba? Oh, di ba? Ang ganda.
Pang ano, blush.
Ang blush, blush.
<laughs>
Uh, yan. So, mag-aral ka ng mabuti para wag mo sayangin ang mga pagkakataon na binigay sa iyo ni Lord. No, na may mga taong uh, nagmamahal sa iyo.
Thank you po.
Ayan, so ayan, hanggang dito na lang tayo, Sis Pinky.
Thank you po.
Thank you so much. Bye-bye. Love you guys.
Love you po.
Bye-bye.
Thank you po.